Ano
Hello, good morning.
ano, master sa tuhod.
Ano ba nangyari sa inyo, sir?
Na out balance ako sa motor.
May natumba ka kasama ng motor? Sumimplang ka ba?
Bale, hindi. Natukod ko lang, nagkamali lang ng pagtapak.
Tumunog ba?
Mm.
Pag ganyan?
Pag ganito.
Kanan, sok.
Oo, malalay ako.
Sa taas ang palo. Okay. Sige, higa ka.
Tapos, upper back.
Upper back ito.
Mm.
Yung pag ganyan.
Oo, master.
Pag ganyan.
Oo, yan.
Okay, hindi naman frozen. Okay, good. Mahirap pag frozen eh. Yun ang masakit eh.
Oo. Kaya parang yung leg ko nangangalay na eh.
Sige. Good yan.
Ito master, yung tuhod ko pagka nakatiklop, pag itutuwid mo na, masakit siya.
Sasakit na.
Oo.
Kailan ka nadali?
Mga 3 months ago na.
3 months ago.
Mm.
Ano yung motor mo? Malaki?
Oo, yung dirt bike.
Okay. Dirt. Depende kasi yan sa ano, sa bigat ng ano eh. Kasi kung magaan lang, unti lang ano, pero kung mabigat talaga, yung pagtukod mo mali, mas malakas ang impact. Uy, angat mo kasi Sir Roy. Medyo matataas ngayon yung mga ano, yung cholesterol ko.
Ah.
Hindi, pag ganyan, pag ganito. Pag ganyan, yan. Laglag mo lang katawan mo.
Ano na lang, sir.
Yan. Yun. Okay. Higa kang patihaya. Tunugan ba?
Nakatulog isa.
Oo. Okay. Ayusin natin tuhod mo. Higa kang patihaya, sir.
Ay, kaya.
Dirt bike.
Ahon kasi sir eh. Eh na balance ako yung dumulas sa mga bato.
Okay. Ah, okay. Parang yung matutumba yung motor.
Oo, yung nalalayan ko.
Medyo, siguro parang alanganin yung natapakan mo.
Dumulas naman yung paa ko.
Pag ganun, pako ka.
Mm.
Dito ang palo sa taas.
Paupo ka.
Yan, no? Tunog.
Sumasabit. Oh. Walang problema sa clicking. Huwag lang talaga masakit. Ngayon, nahihirapan ka ba sa hagdan?
Oo, nahihirapan ako pagka tutuwid ko siya, masakit talaga siya.
Okay. Oh. Okay, thank you. Tagilid ka. Babalikan ko yan mamaya.
Dito.
Pasingawin mo lang natin. Okay. Kabilang side. Yung mga nagbubook po sa 3M massage, kung nakita nyo po mababa sa 600,000, i-block nyo na po para hindi na sila makaporma sa scam. May mga nai-scam pa.
Oh.
May mga bagong admin na yung mga gago.
Mm.
Dapa.
Sakto niyo yung aso.
Papakawala sila ng mga bagong admin. Yung mga nagko-comment, yun dun nila sinasalubong. Doon yun sinasalubong. Pag nakita nyo mababa yung ano, yung 3M massage mababa sa 600,000, paki-block na lang po. Ayun oh. Ah.
Kay Romualdez ng ating budget.
Nandito pala sa lower eh, hindi pala dito eh. Sabi mo sa upper.
Upper kasi nararamdaman ko kasi.
Oh. Spasm.
Sakit ng ulo ko pa ito, pare ko. Kapatid ko eh. Pag ano yung mag-asawa, binabanatan eh. Oo.
Aray.
Totoo, totoo naman. Kasi makasama niya yan eh. Doon eh. Bago nanalo eh.
Yeah. Tapos ngayon, ano, ganito.
Kamay po sa dibdib po, no?
Lagi naman, madalas naman tarin, kaya wala na talaga mag-sponsor doon.
Egypt.
Hindi kay ano rin, kay Gabs.
O, inhale. Exhale. Dapat magbatak ulit. Tigasan mo. Tigasan mo pataas. Sipa mo. Okay. O, tupiin mo ngayon tapos straight mo. Tignan mo kung masakit pa.
Wala na.
Wala na. Eh, wala na pala eh. Upo ka. Diyan naman tayo sa leg mo. Umusog lang ng konti yun, sir.
Ay, buto.
Oo. Kaya ano, hindi siya basta-basta ano, kailangan pitikin talaga para gumalaw yung loob.
Kasi pagka yung problema ko nun, pagka ganito nakaupo ko, di ba, tatayo.
Mm.
Yung ano yung parang, oo, naiipit.
Parang ngalay na ngalay na yung loob. Ah, naiintindihan kita, sir. Oo, naiintindihan kita. Parang mamamaga, pero pag mga ilang saglit, pag nakalakad ka na, okay na naman.
Oo.
Pero pag naipit,
Pagka ano sir, yung tutupi yung tuhod ko, ano, masakit siya.
O, tupiin mo ngayon.
Okay na. Ano.
Okay na.
Mm.
Okay na, ha? O. Kasalanan mo yan, ha? Punta ka rito, eh. Pabilin mo na yung mga loko-loko. Tissue.
Tissue tsaka baby oil.
Dalawa. Tapos isang baby oil ko muna.
Rom, ay ano, pre, dalawang tissue. Tsaka isang baby oil.
Alcohol.
Wala na rin alcohol, sabayan na rin.
Okay, sir.
Master, thank you.
Thank you. Huwag ka lang maligo today, ha, kasi tinraction kita, ha?